Mas malaki, mas mabangis, at matagal nang hindi nagpapakita. Hindi siya galing sa dalaga.
Nabaling ang lahat ng mata sa kanya. Ang ilan, nag-aalinlangan. Ang iba, natigilan. Ngunit sa katahimikan, narinig na lang alingawngaw mula sa kalayuan. Isang ungol na malalim, nakakatindig balahibo at tiyak na hindi galing sa tao. Si Lira, nanginginig. Mahigpit na kumapit sa kamay ni Manuel. Ang kanyang mga mata muling kumislap sa dilim. Tanda ng sumpa na pilit niyang pinipigil. Ngunit ngayong may ibang halimaw na banta, mas lalong lumutang ang tanong. Hanggang saan niya kayang pigilan ang sariling anino? Hindi nagtagal, yumanig ang lupa sa ilalim ng mga paa ng mga tao. Mula sa kakahuyan, unti-unting lumitaw ang nilalang. Matay kumikislap sa dilim.